Hi! What's up kaibigan? Ito ang Mahiwagang TV na maghahatid sa inyo ng mga kakaibang kwento, mga misteryo, hiwaga at mga kakatwang pangyayari. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang tungkol sa mutya ng kalamansi. Ang kalamansi o Citrus microcarpa ay kilala sa pangalan na calamondin. Tinatawag din ito na Philippine Lime o Philippine Lemon at native ito sa mga sumusunod na bansa: Philippines, Borneo, Sumatra at Sulawesi sa Indonesia at meron din sa China at Taiwan. Ang kalamansi ay napakayaman sa vitamin C, kung kaya ang kalamansi ay tradisyonal na laging kasama sa mga lutuin ng mga Pilipino. Malimit itong ginagawang sawsawan at talagang hindi kompleto ang inihaw na isda, karne at mga ensaladang gulay kung walang kalamansi, at hindi sasarap ang mga ibang lutuin kung wala naman ito bilang pang-marinate. Ito rin ang bida kapag summer dahil sa preskong dala ng kalamansi juice. At alam naman ng karamihan na ito rin ang unang panglunas kapag may ubong nararamdaman. At bukod dito, napakarami pang gamit ang kalamansi. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa aking channel, baka pwedeng pakipindot ng subscribe button at bell at palike na rin ang video. At ayon nga sa sinaunang matatanda at mga dalubhasa sa kalikasan at ang mga naghahanap ng anting-anting at mutya na ang bunga ng kalamansi ay nagtataglay ng mutya at bihira lang itong matagpuan o makita. Makikita ito sa mga buto ng kalamansi na animoy natural lang na buto. Pero kung ito'y susuriin, ito ay bato na kulay puti. Kapag nakakita ka nito, ilagay agad sa telang pula at ilagay sa wallet at laging dalhin saan man pumunta. Pero pakatandaan, huwag ipagsasabi at ipagmamayabang na meron ka nito. Ingatang mabuti ito dahil ang mutya ng kalamansi ay nagtataglay ng kakaibang swerte. Swerte sa negosyo, panghalina sa lahat ng uri na maibigan mo. Anumang uri ng negosyo na papasukin, siguradong magtatagumpay.
Kung may mga taong galit sa'yo, sila'y magiging maamo at magiging mabait. Kung may babae o lalaki na ayaw na ayaw sa'yo, biglang iiba ang iihip ng hangin at sila na mismo ang hahabol sa'yo. Ang mga mutya ay isa lamang gabay at pampaswerte. Nasa Diyos pa rin ang awa at nasa tao ang gawa. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless.